Ito yung uh, differential. So, kalimitang nakikita, ito may katas oh. So, ang uh, nagiging problema kasi minsan ito, kalimitang ginagawa ko, ay uh, mahigpit siya pero wala siyang goma na inilagay. Diretsong tornilyo lang. O kaya, uh, wala siyang uh, washer na tanso. Kaya ganito nalabas yung kanyang uh, gear oil. Okay, baklasin natin para ma-check natin kung uh, may washer na tanso yan o nilagyan ng goma. Bali, itong tornilyong ito, number seventeen. Ito kalimitan sa mga Toyota, Hilux, mga Revo. Ito kalimitan number seventeen. Ang uh, pang ano, pangkalas ng differential. Ayan. Ginamitan ko ng uh, tubo. Check. Ang inilagay kasi nung naglagay, ito, ito, ayan oh. May pinakalabi siya. Hindi ito yung talagang para dito. Ayan oh, pinakalabi oh. Dapat siyang flat. At saka dapat yung tanso. So ako meron dito, ayan oh. Ayan. Dapat ganitong tanso, ayan oh. Dapat flat siya. Tanso na flat. Para ibig sabihin pag hinigpitan, dikit na dikit siya. Diba yung mga ginagamit siya, injection pa makita ninyo, tanso ang nakalagay. So dapat dito, ito yun. Para hindi tatagas yung uh, gear oil. Ayan, ganyan dapat yan, tanso at saka flat. Hindi kagaya nitong inilagay dati, ayan oh. Ano siya, magaspang kasi nga may pinaka ano dito, oh. Hindi siya pantay. Saka siya, hindi siya tanso, bakal. Purong bakal na washer. Dapat ganito. Ayan, ang inilalagay sa mga natulo, kagaya ng uh, uh, transmission at saka differential. Ganitong ganito dapat. Yung inilagay, maling-mali yun nung naglagay, kaya yan, natagas. Okay, lagay natin. Ayan, lagay na natin. Make sure lang na dahil ito ay uh, nagbawas na ng gear oil, ay uh, lalagyan ng gear oil. At uh, kapag tumakbo na, i-check pa rin kung sure na ibig sabihin itong uh, ginawa ay uh, ano, hindi na natagas. Hindi po pwedeng pagkalagay kahit nagpagawa sa mga mekaniko ay ano, hindi na i-check yung ginawa. Kinakailangan din i-check din kung okay para maagapan.
Ayan. Okay na. Maraming salamat. At sana may natutunan kayo sa aking ibinahagi sa inyo. Thank you so much.